Hi guys! Welcome back to my channel. So ngayon naka ano tayo. May papakita lang ako sa inyo guys ha. Kasi kahapon, hanap ako ng hanap doon sa sa perang yon na nasa bulsa ko lang. Tapos umikot na ako doon sa labas, sa banyo, and then dito sa inuupuan ko. Ah, wala talaga. Alam ko talaga may pera ako one hundred doon sa bulsa na sinuot ko kahapon. So ngayong umaga, binuksan ko yung ref. <laughs> Tignan niyo naman. Teka lang. Guys ha. Kumuha ako nito. Tapos naku, nakita ko yung one hundred. <laughs> Hindi ko alam bakit napunta dito. <laughs> Ba't kaya napunta dito? Kahapon pa talaga ako naghahanap. Hindi ko alam. Tapos ngayon nakita ko, nandyan lang pala siya. Grabe oh. Oh, nakatupi nga siya kasi nasa bulsa ko siya kahapon. So, ewan ko kung ako'y talaga'y matanda na, no? <laughs> Ayan guys, so meron tayong naka-play ngayon. Iwanan muna natin. Uh, apat lang yung naka-play sa atin. So, aalis na ako guys. Thank you for watching. <laughs> Ayun lang, isi-share ko lang ngayong umaga na to dahil napakahiwaga. Bakit napunta doon yung pera sa ref? Bahala na. Basta at least nakikita ko siya dahil malaking halaga na rin to guys, no? Dalawang kilong bigas na rin to. Sayang kung nawawala pa. Okay, eh, bye-bye. Bye-bye. Good morning sa lahat. Ingat. God bless sa ating lahat guys.